Hello, nandito ako sa isang part ng aming bahay dito sa loob, kung saan nandito yung C R. Ito yung bintana ng aming C R. Sa C R kasi namin may isang bintana na sakto lang, hindi kalakihan. Tapos, um, isang may grills din, bakal. Tapos sa loob, ito, nilagyan ng kurtina. Itong part na to loob na ng C R. So, ang target ko ngayon ay mapinturahan itong grills na to. Dahil, syempre, kinakalawang na naman ang gilid. Ayan. Ito, oh. Ito, mga mare, mga pre. Pag medyo may bakanteng oras, time, um, alagaan, pangalagaan, ingatan natin at ang ating mga gamit or mga bagay na nasa loob ng bahay. Uh, lalo na ito sa mga grills ng ating bintana or sa ating bahay para hindi siya kainin ng kalawang. Ayan ah. Kasi kapag hindi mapangalagaan ay talagang kakainin ito ng kalawang. So, kailangan kasi minsan makikipagpaunahan tayo, makipagpatintero tayo dito sa mga kalawang eh. Dahil pag yan ay kinain ng kalawang, masisira, mapuputol, unti-unti nang mababali. Tapos, syempre, pag nasira, panibagong gastos na naman. Pagpalagay na naman ng grills. Ayan, di ba? So, so agapan na natin para um, less ang gastos natin. Kung baga pintura lang, tsaka effort, basta hindi lang kainin ng kalawang, hindi masisira ang ating mga grills. So, kung may time tayo, kahit papano, bigyan natin ng panahon, maayos natin ang ating mga uh, gamit or grills dito sa loob ng ating bahay. Sa loob o sa labas man, mahalaga talaga pakaingatan. Ito na po yung pintura ko. So may natitira pa akong pintura na talagang swak-sakto dito sa grills ng bintana namin sa C R. So ito ay quick dry para sa bakal talaga. Kasi pagdating sa pintura, meron siyang para sa semento, meron siyang para sa bakal, at meron din pala siyang para sa kahoy. So ito ngayon, dahil bakal ang pipinturahan ko, ito pong pinturang nang gagamitin ko ay para sa bakal.
Ito na po, iwasan ko lang na hindi mapinturahan ang kurtina. Pero pagdating kapag nandito na ako sa loob, mamaya, um, mas maganda tanggalin ko muna yung kurtina sa loob para hindi siya mapinturahan. Ayan po.